Na Is it naman? girl or team boy? Uy, gulas na ako dito. Boy! May yung ha! Mommy! Who's team boy and team girl? Pag Pag boy. Pag Pag araw, diba? Team boy. Team boy. Uy, pera ko! Uy, pera ko! Dahan-dahan, ma'am! Ma lalat lang! Teacher, dala, boy. tapos na. Pop! Wag! Sabay kayo ni Mama Dang. Wag! Uy, sabay yan, Diane. Sa kanya na lang muna. One. Let's go! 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 let us go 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 Team us Team 1 2 3 Wait lang unay mamuna siya <laughs> Kasi mauuna mauuna Alam mo pagka diyan de siya ng ay tatakot ako Ako rin. Team girl! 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 yan. Oh, ready? One. mo itapat sa mukha namin ha, baka umano ha. Ah. Kaya nga ayoko yan eh. Sabi ko sa <laughs> Wala nga, nga daw diba no, balon. May kasi. May tatanggalin nga. Ayan Wala. Hindi, hindi may tatanggalin. Oh, tatanggalin. Oh, Mahirap talaga, talaga yan Ako na yun. nga, ako na nga. awa ka mo to. Ay, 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 Kasi maluwa. Bye oh, It's a boy! Bye bye. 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 Bye Pick your prize Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Pick your prize! bye. Bye bye.